Hi guys! Good morning everyone! So today's video ay ngayon pa lang ako or ngayon ko pa lang makakain ang aking talbos ng kamote kahapon. Kasi hindi pala siya natuloy pagluto kasi may bigla kaming lakad or bigla kaming umalis. Kaya nga ko guys, kay magpaman akong luto o puto. So kaya nga nakakuha ang buhok. So ngayon guys, ito na yun oh. Akong papa ang naglaga ani o nagtimpla. Kaya busy man si Kordapya. Ako si Kordapya. Char. So, si Ivy, ay, tinda man siya og, wait lang, kanang, sa tawag gani, eh, nilusak na saging. So, tag 10 pesos daw ni kay ambot. Sure, kapoy ba maglusak? Ayan. Nilusak na saging. So, mao na kung ipares karon sa ganas. Kay, minsan mag-rice kay, mura man siya rice kay, kuan man siya, di ba pa? Kanang, sa tawag gani, ay, kanang saging saba. So, mamahaw na ko kay gutom naman. Ayan. Talbos ng kamote. So, mao na kong rice. Ayan guys. Okay. Human na magkaon si Madam ug si Madum. Yan. So, muna kong luto. Kaon ka pa? Ayan guys, oh. Ching! Ayan. Talbos ng kamote at nilusak na saging. Ah. Pamo. Lami kaayo. And talbos ng kamote. Mga unta guys.